Hello Kachubby, ito dumating na yung mga pinag-order ko sa Orange App. Ito yung casing na binili kong ano, para sa Realme C eleven, jelly case siya. Ito, Realme, Realme C eleven twenty twenty-one series. Ayan siya. Para matchy-matchy sila, binilang ko din ng pangkikay-kikay na ano. Ayan o. Pangkikay-kikay na mga ano, kordon-kordon. Ayan. Yung ano, yung cordon protector, ayan. Di ba matchy-matchy sila? Ayan siya, may ano, ayan. Tas meron siyang, ito pa yung tira. Tas itong isa naman, ito rin sa iPhone ko, matchy-matchy siya dito. Ito, binilhan ko din. Ayan. Di ba ang kikay niya, ka-chubs? Ayan o. Oh. Ayan. Mahaba yan. Ayan. Iikot-ikot mo lang siya dyan sa ano, sa cordon. Ayan ang binili ko. Itong isa sa Realme C eleven twenty twenty-one series. Tapos ito naman yung sa iPhone six S. Ano lang yan, yung ito ikot-ikot mo lang siya dyan. Ano lang yan, cordon protector. Di ba ang, ang syala niya? Ayan o. Ayan o. Di ba? Kikay-kikay. Oh, bili na rin kay Kachab sa Orange App kung tipong pakikay-kikay din kayo. Ito may natira pa. Yan. Mahaba pa siya. Tapos ito. Tapos meron siyang pandikit do sa ano. Yun. Pandikit dito sa ano. Kasi i-assemble mo yan eh. Ayan Kachubby, ang ganda. Ayun lang, kung nagustuhan mo yung kikay-kikay na cordon protector, mag-like, mag-subscribe, bumili na rin kayo sa Orange App, mura lang yan. Ayun lang, magandang hapon sa atin. Try mo naman mag-like, mag-subscribe. Maraming salamat.